Ang ginawa ng China kahapon ayon po yan sa Philippine Coast Guard. Pero giit nito, hindi susuko ang Pilipinas. At nakatutok si Jun Veneracion.
Tinamaan na kami.
Sa sukat pa lang ng mga barko ng China Coast Guard na bumuga ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas kahapon,
Pa-check din yung ano, pa-check yung damage. Baka may butas yung gilid natin, yung hull natin. Pa-check.
makikita na kung sino ang dihado at sino ang liyamado sa patintero at habulan na nangyari sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
It just goes to show that Goliath is becoming more Goliath. No? Uh, they don't hesitate to use brute force to violate international law.
Sa isang banda ng harangan, nagkabanggaan ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard.
Oh, babangga, babangga! Woo! Sapol! Bangga na, bumangga!
Pero tila David man ang liit kumpara sa higanteng China. Hindi raw matitinag ang Pilipinas na ipaglaban ang sa kanya ayon sa Coast Guard.
We're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative action, hindi kami mapipigilan ng China.
Bagamat hindi bago ang pambobomba ng tubig ng China Coast Guard,
Okay, tago, tago, siksikan tayo, siksikan. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. May ipit tayo, may ipit. Ah, sapol, sapol! Ah, ah!
mas matindi na ang buga kahapon dahil maituturing ng nakamamatay ang water pressure.
Woo, pasok! Pinaya! Ayun na!
If we're going to look at how it bended the railing of uh, the Philippine Coast Guard vessel because of the water cannon, obviously that would be very fatal.
Tinuturo, tinuturo ng ano? Tinitira!
Sinira ng buga ang ilang communication equipment, railings at iba pang gamit ng mga barko ng Pilipinas. Pero kahit pa raw ganito na kabayolente ang harassment ng China, ang misyon at responsibilidad ng P C G ay mananatiling matatag katulad ng bandila ng Pilipinas na halos iwas-iwas pero di nasira ng water cannon ng China. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok twenty-four oras.